Sabi ko nga sa mga anak ko, ano ba naman kami? Sabi ko, mga anak ako, kami lang dalawang maglola nito, ang anak anak mo. Wala, wala man lang libangan dito sa bahay, ni radyo, ni, ni radyo, wala, ni T V, wala. Sana may T V ako dito. Para may libangan dito, anak, sabi ko sa mama nito.
Mm-mm.
Bago ako bigyan yung mga pamilya pa nila.
Pamilya muna nila.
Mm.
Kawawa naman ang papel ng nanay, no? Ang nanay.
Dito binubuntun yung mga anak sa akin.
Iniiwan sa'yo.
Oo. Oh. Tapos punta na naman sila sa asawa nila. Mamaya, buntis na naman sila.
Oh, tapos iiwan na naman sa'yo.
Oo.
May mensahe ka ba sa mga anak mo? Kasi siyempre.
Mga anak, uh, lalo na palapit na palapit na ang Pasko, sana, sana naman, uh, ma- maalala niyo ako rin. Kasi palapit ng Pasko, talagang ano, sana mga anak, magpunta kayo dito para, para naman masaya rin ako.
Apo. Nay, kumusta po kayo, Nay?
Mabuti naman po.
Ilan kayo nakatira dito, Nay?
Ano, yung mama nito, tsaka yung ating ko, dalawa kami, tsaka dalawang apo ko.
Pwede ba ako pumasok, Nay? May pagkwentuhan lang?
Ah, uh, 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 kayo dito.
Okay.
Kasi mainit yan. Dito kayo.
Ah, magandang hapon, Nay.
Ah.
Ano pangalan ni Nanay?
Remedios Guerrero.
Oh.
Remedios Guerrero.
Napansin ko lang kasi itong bahay niyo, Nay. Napadaan ako. Sabi ko, kumustahin ko yung mga nakatira dyan. So, kayong dalawa nakatira?
Ano, yung, may pinuntahan yung anak ko eh.
Ah, may anak pa kayong isa.
Oh, oh. Dalawa kami at saka, dalawa kami nag-ina at saka dalawang apo.
Ah, yung anak nyo at saka dalawang apo nyo po.
Oo.
Hmm. Pwede umupo tayo, Nay?
O, upo kayo. Oy, umusog ka dito.
Hindi, Nay. Ikaw, upo ka rin, Nay.
Ha?
Oo. Upo ka maayos, Nay. Ano pangalan ni Nanay?
Remedios Guerrero.
Mm, Remedios. Ilang taon na po kayo, Nay?
seventy na ako. seventy.
seventy.
seventy is eksakto.
Anong hanap buhay niyo po dito, Nay?
Wala. Ganito lang. Ano, ganito lang sa bahay.
Oo. Saan kayo kumukuha ng ano, pangsaing niyo po, pambiling ulam, bigas?
Kasi pag sumahod, sumahod ako sa senior, ano, yun lang inaasahan ko yung sa senior.
Opo. Ah, okay.
Yun, yun. Sa tindahan, bayad utang ako, bayad utang dyan.
Bayad utang, bayad utang. Kumusta naman ang buhay-buhay? Siyempre kung sa senior lang kayo kumukuha.
Ganun, ganun lang nga po ang buhay. Siyempre, mahirap ang buhay talaga.
Mahirap ang buhay. Hmm.
Wala na rin po akong asawa nung two thousand ten pa namatay.
Ah, wala na kayong, balo na po kayo. So, bali ilan po anak nyo, Nay?
Oo, ano, ah, lima sila.
Nasaan na yung anak nyo lima?
May mga, ano, pamilya na sila. May pa-, pamilya-pamilya na.
Pero sabi mo kanina, Nay, may kasama kang anak na isa.
O ngayon po, yung mama niya.
Ay, mama niya. Ano trabaho po?
Uh, nandyan sa, ano, sa pensyon niya, dyan sa Angeles.
Ah, ah nasa Angeles.
Hmm, Pampanga.
So, so ibig sabihin, ang nakatira dito sa ngayon, kayong dalawa lang.
Sa, nasa pensyon niya. Kaming dalawa.
Oh, okay.
Pero pag, pag, ang kasama ko talaga sa bahay yung mama niya, tsaka yung, yung ate niyang dalaga.
Yun po. Mm-mm. Kaya nga po, Nay, nasaan yung mga yon?
Yung,
Yung nakatira dito ngayon, Nay, ilan? Kayong dalawa lang. O yung iba niyong anak nasa Angeles.
opo, opo.
So, ibig sabihin, kayo lang nakatira dito.
Oo, opo. Pero ano, siya, siya talagang kasama ko dito sa bahay, mama niya.
Yung nakatira ngayon dito, dalawa lang kayo.
Opo.
Bakit naging dalawa lang kayo nakatira dito, Nay?
Eh, <laughs> eh, yun lang po ang ano, yun, yun lang po ang ano, talagang kami lang dalawa. Eh,
Bakit sa'yo napunta yung apo na yan?
wala na pong papa yan eh.
Ay, bakit? Saan napunta?
Na-, namatay na, namatay na rin yung papa niya.
Ah, namatay ang papa niya. Tapos yung nanay niya nasa Angeles.
Hmm.
Doon nagtatrabaho.
Hmm, sa pinsan niya.
Sa pinsan niya. Ano trabaho naman po?
Sa bahay, pag, ang sinisweldo lang po siya, ano, yung tamang-tama lang para sa kanya. Minsan magpapadala sa amin, tamang-tama lang din sa amin. Ganun.
Mm-mm.
Mu-, muutang pa nga ako dyan sa tinda. Bayad utang niya, bayad utang sa tindahan. Tsaka yung, yung sa senior, eh, dalawang beses sa isang taon yung tanggap namin sa senior.
Ah, every six months.
Hmm. Inuutang ko. Inu-, i-, pinagbibili ko na yung
Magkano po ba natatanggap niyo every six months?
six thousand.
Ah, six thousand.
Eh, dalawang beses sa isang taon lang yun.
So parang, opo. Pero six months pa lang ay bago matanggap, naiutang na.
Opo, ay utang na. Eh, napak-, napakahirap, ano, yung napakahirap palang walang asawa, yung walang asawa, yung walang nagbibigay ng pera, ganun.
Mm. Nung nabubuhay pa yung asawa niyo, anong trabaho po?
Karpintero ang asawa ko noon. Dami, dami ginawa dito ng bahay.
Ah, oo.
Eh, ngayon, wala na, hindi na, na ano lang buhay niya, sandali lang buhay niya.
Oo, pag karpintero, maraming trabaho, no? Maraming ginagawang bahay.
Opo.
Pero yung bahay niyo, hindi niya kayang gawin.
<laughs> <chuckles> Oh, ga- ga- nung nagkasakit na siya, ganito, iniwan na, iniwan na sa akin ganitong bahay.
Oo. Kasira-sira na.
Hanggang ngayon,
Kailan ba siya namatay na? Ilang taon, mga ilang taon na po?
two thousand ten siya namatay. two thousand ten pa siya namatay.
Ah, two thousand ten pa.
Mm.
Mali running for fourteen years na po nakalipas.
Kasi, nagkasakit yun kasi, ano eh, walang mananalo sa alak eh. Maano sa alak.
Ah, palainom.
Asawa ko, palainom siya. Tapos nung, nung nanghina na siya, ayun, di na niya nakaya ang ano, wala na.
So yung mga anak mo na, anong mga trabaho nung iba?
Yung, yung mga iba, may trabaho, yung mga, mga iba, wala. Mag, magbibigay sila sa akin kasi may mga pamilya-pamilya na sila.
Opo.
Pa, pag may maibibigay, sige. Pag, pag wala, wala. Pag meron, meron.
Hmm.
Hindi naman, hindi naman buwan-buwan niya nagbibigay sila. Ano, basta meron, mag, magbibigay sila. Pag wala, wala. Ganun lang. Ang buhay namin maglola nito.
Oo. Magkano na binibigay nila? Halimbawa, nagbigay.
Ano, tamang-tama lang din pang, panggastos dito sa bahay, ganun.
Magkano yung tamang-tama na eh?
<chuckles> Magbigay lang sila ng, ano, one five, ganun.
Hmm. Pambiling ulam.
Mm-mm. Tinatanggap ko rin.
Hmm, siyempre.
Mm.
Kasi kung ano yung binigay nila, pasalamatan natin, no?
Mm.
Ang importante na ay, hindi ka nila nakalimutan.
Oo, hindi sila nakakalimot.
Pero sana kahit kung one five, monthly, makakaraos din sana.
Mm, hindi eh. Ma- magbibigay sila kung meron. Kung wala, wala. Ganun.
Ah, gaano kadalas na eh? Ba't sabi mo magbibigay kung meron ay mahirap yun.
Mm.
Parang kung kailan maalala lang.
Oo nga. <chuckles> Ito, itong, itong tinirikan ng bahay ko, hindi, hindi, hindi sa akin to eh. Sa, sa hipag ko to.
Mm.
Binili ng hipag ko to. Pinatira ako dito.
Ah.
Sabi, oh, Rene, Rene ang pangalan ko sa bahay.
Opo.
Ah, Rene, doon doon ka, doon, doon ka sa, ano, binili ko lupa, sabi niya.
Opo.
O, sige, sabi ko. Ito, ito naman lupa na to, lupa ng pinsan ko to, in, inalok, inalok sa hipag ko. Binili niya, uh, pinatira ko dito.
Napakaswerte niyo po kasi may lupa ka na.
Mm. Mm. Sa hipag ko naman po ito.
Ah, sa hipag naman.
Hindi, hindi sa, hindi sa akin.
Pero gaano na kayo nakatagal nakatira dito?
Ano? Anong taon yun? Na, na pinagawa ito ng asawa ko. Hindi ko na maalala kung anong taon yun.
Mm.
Kasi buhay pa nun eh.
Pero, Lola, anay, matanong ko lang, kumusta naman ang pamumuhay ninyo mag-apo dito? Hindi ba kayo nalulungkot? Dalawa lang kayo rito?
<chuckles> Sab- sabi ko nga sa mga anak ko, ano ba naman kako? Eh, naputulan pa ako ng kuryente.
Opo.
Hindi ako nakabayad ng isang taon na. Itong putulan kuryente ko. Sabi ko, mga anak ako, kami lang dalawang maglola nito, ang anak anak mo. Wala, wala man lang libangan dito sa bahay, ni radyo, ni, ni radyo, wala, ni T V, wala. Sana may T V ako dito. Para may libangan dito, anak, sabi ko sa mama nito.
Mm-mm. Mm.
Ayan yun, pag nakaluwag-luwag ako, sabi naman niya.
Mm. Paano ka manunod eh? Kuryente, wala.
Oh, <laughs> kaya nga, <laughs> kaya nga, gusto kong maibalik ng kuryente ko para yung,
Mm. Eh, isang taon na na eh. Ang laki nun.
nagpipinalty ho ba yun?
Oh, hindi ko lang po alam. Magkano daw po yung isang taon na eh?
Ewan ko, sa mga, sabi ng mga kapitbahay ko, hindi na nagpipinalty yun dahil hindi naman nagagamit daw.
Oo.
Itinanong ko naman sa mag, nasa, nagkukoneksyon.
Hindi, dapat tinanong nyo sa Meralco mismo.
O, doon siya nagkukoneksyon lang dito.
Oh, ano sabi?
Hindi na, hindi nagpipinalty yan dahil hindi
Mm. Kaya nga po, magkano yung babayarin nyo, yung hindi nyo nabayaran?
ano, three five lang po di, hindi ko na ba Hindi, isang taon nang, isang taon na itong ano, putol.
Yung isang taon, three five. Ah, isang taon ng putol. Bali, pinutulan kayo noon dahil may utang kayong three five.
Oo, three five.
Ah, okay. Pag nakautang ka pala na isang buwan or dalawang buwan, putol na agad.
Mm, putol na.
Hindi naman kinuha yung metro nyo.
Hindi, ay kukunin nila, binili ko yan sa kanila.
Ah, ay, ganun.
Hindi pwede nilang kunin yan.
Ah,
Binili ko sa kanila yan eh. Sa, dyan sa simple ko, kukunin nila yan. Ay, hindi naman tama yun.
hindi pwede. Ah, ganun pala yun.
Hindi pwede.
Kasi may na mga nababalitaan ng misa po yung pa, kinuku.
Kinukuha. Kinukuha nila yung ano, puntador.
Oo.
Kinukuha nila yung puntador. Pag hindi ka na nakabayad ng ano.
O, ano sabi ng mga anak mo na? Ano sinabi mong ganun?
Mm.
Hindi ba kayang bayaran ng mga anak mo yung three five nine? Ang dami nila?
<laughs> Eh, kapos, kapos din sila. May mga, yung, yung isa, limang anak.
Ah. Mm-mm.
Yung pangalawa, anim ang anak.
Oo.
Marami, marami pala anakin sila. Yung mga anak ko, pala anakin sila. Marami silang anak. Kaya yung kinikita nila, husto-husto lang din sa kanila.
Kulang. Bakit pala anakin sila na? Kanino sila nagmana?
<laughs> Sa akin. <laughs>
<laughs>
eh, eh, ano, lima sila.
Oo.
Tapos, dalawang patay. O, di pito. Ah.
Oh, ah, so bali pito ang anak mo. Kaya yung anak mo, yung isa anak niya lima, yung isa anim, yung isa pito.
Oh. Mm. Mm.
Ah, nagmana sila sa'yo.
<laughs>
Ba't mo sinasabing palaanakin sila, Nay?
Eh, eh, ganyan ang mga anak nila ngayon eh.
Eh, hindi, palaanakin ka rin eh. <laughs>
Noon. <laughs>
<laughs> Eh, nanay. Oh, masayahin si nanay, parang walang problema. Ano, Nay? No? Ba't ka naiyak?
Na na naiyak ako naiyak ako dahil sa sa tuwa ko na na ano gano'n, dumating sa akin ng ganito.
Mm. Mm.
Kaya pati ngayon naiiyak din ako ngayon dahil ano sa sa tuwa ko sa tuwa ko na nandito kayo, uh, ano kayang ano kako?
Mm.
Ay,
Ano ba pagkakaalam mo, Nay? Ba't nandito kami?
hindi ko alam.
Mm. Kaya ako nandito, Nay, kasi manghihiram ako ng pera nyo.
<laughs> Eh. <laughs>
Baka mayroon ka dyan, Nay, kahit twenty lang.
Sa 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 tuwa ko, hindi ko maano sa tuwa ko, kaya na, napapaiyak napapaiyak ako hanggang ngayon dahil uh,
Mm. Pero Nay, yung, yung kuryente mong three five, isang taon na, hindi pa ano?
hindi ko hindi ko hindi ko mababayaran dahil um, dahil walang wala rin yung mga anak ko, ang dami nilang anak kasi.
Hindi mabayaran. Oo.
Kinikita nila, pagkain lang nila. Paano naman ako mabibigyan eh? Bago ako bigyan yung mga pamilya pa nila.
Pamilya muna nila.
Mm.
Kawawa naman ang papel ng nanay, no? Ang nanay, pag tumanda na, ne, di ba? Isipin natin, no? Nung nagpamilya ka, Nay, maliliit pa yung mga anak mo, talagang pinalaki mo, inalagaan mo.
Mm.
Tapos nung lumaki na sila, nagkaasawa, wala kang kasama dito.
Mm.
Bigyan ka pa ng apo.
Mm.
So may alagain ka pa.
Mm.
Tapos nawala, nagkataon, wala na rin yung asawa mo.
Mm.
Gaano ba kahirap yung ganun? Anong nararamdaman ng isang nanay na may mga anak pero hindi, siyempre sa hirap, hindi ko naman sinisisi yung mga anak mo na eh.
Mm.
Siyempre sa hirap ng buhay, gaya ng sinabi mo, siyempre unahin din nila yung anak nila.
Oo, bago.
Di ba? Bago siyempre yung nanay. Pero hindi ba dapat, kahit sabihin natin may pamilya na kasi mag-isa ka na eh, i-share man lang kahit sa magkakapatid na yun, itagpa five hundred a month, no?
O, oo nga ako, sana.
Sana.
Wala eh. I- inuuna muna nilang pamilya nila.
Yes, kailangan yun talaga na unahin ng pamilya. Pero siyempre, nanay din eh. Alangan ang pabayaan natin. What if, ano kaya nay kung i-share natin siya ng tagpa five hundred, no?
Mm.
Anong nararamdaman ni nanay na ganun? Siyempre, wala kang pera lagi.
Mm. Yun. Ilang, ilan yung apo ko dito yung pinalaki ko? Yun. Ah, dalawa, tsaka ito, pangatlo.
Mm.
Pinalaki ko kaya, pinalaki ko yung mga yan. Yung mga, na, yung mga nanay nila, eh, sa mag-asawa, hindi na rin siya nag-aaway. Nag-aaway, gano'n. Oh. Pag, pag nag-aaway na sila mag-asawa, Dito binubunton yung mga anak sa akin.
Iniiwan sa'yo.
Oo. O, tapos punta na naman sila sa asawa nila, mamaya buntis na naman sila.
Oh, tapos iiwan na naman sa'yo.
Oo. Tatlo pinalaki ko. Ito, ginatas ko rin to.
Oo.
Mm.
Ay, ganun yung mga anak mo. Pag nabuntis, pag nanganak, iwan sa'yo.
Opo, ganun.
Ano sinasabi mo sa kanila?
Mm. Ano, eh, magsabi man ako, eh, wala na rin ako magagawa dahil nandyan na.
Oo, buntis na.
Mm.
Apo na.
Mm. Eh, pero nagbibigay naman sila ng panggatas ito, tsaka bigas namin dito.
Mm.
Tatlo, tatlong batang pinalaki ko. Ito, pinakahuli ito.
Mm-hmm.
Ito, ginatas ko rin to. Iniwan sa akin to. Wala pang isang taon ito.
Oo. Ah, baby pa.
Mm. Mm-mm, baby pa. Yung, yung mama niya, nag, nagtrabaho na. Tapos, pag um, nung umuwi dito, buntis na naman.
Ay, ano ba yan?
Buntis, buntis na naman mama nito, oh, tumatawa.
Oh, oh, buntis na naman.
Ito to. Oh. Mm.
So, pag, pag lumabas na yung baby, iwanan na naman sa'yo.
Oo, ganun.
Allah.
Mm. Eh, buti naman, malakas ang katawan ko sa awa ng Diyos.
Mabuti mala.
Hindi ako,
Mabait ka talagang nanay, ano?
hindi ako nakakasakit din.
Nay, nga pala, Nay, naka-video tayo. Ia-upload namin to. Mapapanood ng mga anak mo. May mensahe ka ba sa mga anak mo? Kasi syempre, tumatanda na rin tayo.
Mm.
Humihina ang katawan. Alam ko rin na syempre, senior lang tayo umaasa. Baka may gusto kang sa- mensahe or sabihin sa mga anak mo. Lalo na magki-Christmas.
Na, ano, alam na nila yon.
Hindi na maganda yung maririnig nila. Syempre, iba yung narinig nila galing sa'yo.
Mga anak, uh, lalo na palapit na palapit na ang Pasko, sana, sana naman, uh, ma- maalala niyo ako rin. Kasi palapit ng Pasko, talagang ano, sana mga anak, magpunta kayo dito para para naman masaya rin ako, mga anak. Mm. Kahit na pamasahe nyo lang, basta magkikita-kita tayo dito sa bahay. Mm. Kahit na wala kang maibigay sa akin, magsas- magsalo-salo lang tayo dito, ayos na yun. Mm. Wala na.
Ba't umiiyak ka, Nay?
Wala na ako. Kasi na, naalala ko rin yung mga anak ko dahil malapit ng Pasko, ganun.
Hmm. Ilang Pasko mo na ba silang hindi nakasama, Nay?
Eh, ano, ilang Pasko nang nakaraan, hindi sila po nagpupunta dito.
Sana, Nay, itong Paskong to,
Mm.
Maka-attend sila dito, magsama-sama kayo kasama yung asawa at mga apo nila, ano?
Mm.
Ah, mm.
Sana.
Hayaan mo na, ipag-pray mo lang.
Mm.
Mapakinggan nila, no?
Mm.
Mapakinggan nila yung mensahe mo sa kanila kasi i-upload ko to sa Facebook para mapanood nila.
Mm. Ngayon lang ako ano, ngayon lang ako nagsalita sa kanila ng gano'n dahil kayo naka-video ako, makikita nila.
Opo. Oo.
Eh, mm, yun lang ang ano, ngayon lang ako nag, yun lang masasabi ko sa kanila ngayon.
Gusto, yun lang ang hiling mo. Mm.
Ilang taon na nakalipas. Buti nagpunta kayo dito, nakapagsalita ako sa mga anak kong gano'n, yung malapit ng Pasko, sana mga anak ako, di, hindi ho ba?
Opo, tama naman po, Nay. Baka sakali, syempre, habang nandyan pa ang nanay, samahan natin siya sa Christmas.
Mm. Mm.
Yan, yun ang hiling ko, Nay, sa Paskong ito, sana maging masaya ka. Ipagpe-pray ko na sana makasama mo yung mga anak mo, mga apo mo, salo-salo kayo.
Mm, mm. Oo, sa, sa,
Kahit isang kilong pansit lang, ang importante, yung magkakasama ang pamilya, no?
oo. Oo, sa, sana nga po.
Hindi po mahalaga yung uh, handa, maraming pagkain, kung wala naman yung pamilya, kung hindi kumpleto, ano?
Mm. Opo.
Pero kahit pansit lang yan, tapos isang, uh, kahit na, alam mo yung malagkit na isinaing lang, tapos sawsaw lang sa asukal, tapos uh, pansit na isang kilo.
Mm. Opo. Mm. Opo.
Kahit gano'n lang ang handa, basta kasama natin ang buong pamilya, ano? Tapos masaya, daig mo pa yung may lechon.
Kaya nga po. Mm, opo.
May lechon ka nga, pero yung pamilya mo nandoon, hindi mo kasama.
Mm.
No?
Opo. Gano'n nga po.
So, sana marinig ng mga anak mo yung panawagan mo, Nay. No? Sana po dalawin natin, sana makasama natin yung mga mahal natin sa buhay. Dahil dyan, Nay, para, para may panghanda ka, baka sakali dumating sila, pag dumating sila, uh, <clears throat> may panghanda ka, bibigyan kita panghanda. Ano, Nay? Wala nang, wala nang ano yung upuan ni Nanay. No?
Bigay lang sa akin to.
Ah, bigay lang.
Kapitbahay.
Oo.
Bigay to. Sira na nga kutsyon to eh.
Ah, sira na yung kutsyon. Nay, akin na yung kamay mo, Nay. Bilangin natin yung pamasko ni Daddy Frankie. Nay, bilangin mo. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Maraming salamat po sa, sa tuwa ko talaga po. Naiyak ako talaga po sa tuwa ko na nakapunta kayo dito.
Mm-hmm.
Uh, binigyan ako, binigyan niyo ako ng swerte. Hmm, salamat. Salamat. Maraming maraming salamat po.
Opo. Walang ano man, Nay. Hangad ko ang kaligayahan ninyo.
Hmm.
No? Ikaw, Pogi, mag-aral ka mabuti, ha? Babantayan mo si Lola, huwag mo pababayaan, ha? Gaano mo ba kamahal si Lola?
Kasi Mahal-mahal ko siya, ay siya. Malungkot kami sa bahay na to. Wala kaming kin, wala kaming, wala kaming kanin, walang ulam.
Wala kayong kanin tsaka ulam.
Opo.
Sabihan mo yung mama mo magpadala siya ng pambiling ulam tsaka pambiling bigas.
Opo.
Maririnig niya to. Sige, ano sasabihin mo sa mama mo?
Ah, uh, maraming
Ano sasabihin mo sa mama mo?
Mama mo, ay mama mo ko nang tibaga.
Oo. Ano sasabihin mo kay mama para sabi, para padalhan ka niya ng pambiling ulam tsaka ano, bigas.
Hmm.
Dali, kausapin mo si mama.
ma, mpa, puma, mapawi ako mo paano may kulang kami, may kanin ngayon.
Ano ba ulam mo kanina?
Ah, pa, palya.
Palya, ampalaya. Oo. Ano ba gusto mong ulamin para sabihin natin sa mama mo?
Ah, ulam na ampalaya.
Hindi, anong gusto mong ulam mamaya ang gabi? Anong gusto mong hilingin na ulam sa mama mo?
Ah, agayat na mga
Sitaw daw po.
Sitaw ang gusto niya.
Agayop.
Oo.
Agayop sitaw daw.
Eh, ampalaya na kanina tapos hilingin mo kay mama, sitaw naman. Hindi ba pwedeng lechon naman? O kaya ano? Oh, bangus. Ha? Puro gulay gusto?
Hmm. Kasi po, nasanay sa gulay yan eh.
Ah, puro gulay pagkain.
Puro gulay kinakain namin dito.
Oo.
Bihira yung...
Pero sana minsan mabigyan nila kayo, no? Yung matabang bangus. Tsaka andoks.
Mm.
No?
Diyan sa kapitbahay namin yung tindahan dyan.
Oh.
Mabait niyan mga yan. Pag, pag anong inuulam niyan sa, sa tindahan, binibigyan, binibigyan kami dito kung anong ulam nila.
Oh. Oh. Ah, pag may ulam sila, binibigyan na lang kayo, doon na kayo nagkakaulam. Pero pag walang nagbigay, agayop tsaka ampalya.
Agad pala yan.
Oh. Oh, sige Nay, sana napasaya kayo, napasaya ko kayo sa araw na ito.
Mm.
No? Ako nga po pala si Daddy Frankie. Kami po yung mga charity vlogger na nag-iikot-ikot sa mga lolo at lola. Kaya isa ka na napasyalan namin sa araw na ito. No? Anong masasabi mo, Nay? Nakatanggap ka ng blessing biyaya sa araw na ito.
Malaking pagsasalamat ko po sa inyo dahil sa araw na ito dumating kayo dito sa, sa akin na nagbigay ng swerte.
Hmm. Opo.
Mm.
Uh, maraming maraming salamat talaga.
Salamat, Nay.
Talagang, talagang sa tuwa ko, napapaiyak ako talaga sa
Oo. Sige, Nay. Ayan ay kaloob ng Panginoon, no? Biyaya ng Panginoon. Blessing yan sa araw na ito. Kaya lagi lang natin pasalamatan yung mga blessing, biyaya na dumarating sa atin, no? Maraming maraming salamat po, Nay.
Maraming salamat din po.
Me- Merry Christmas po.
Happy New Year din po.
<laughs> Ayan mga kababayan, mga kabarangay, isang uh, barong-barong na natagpuan ng Team Daddy Frankie dito. Nadaanan lang namin to at uh, masaya ako. At uh, nalaman, nakipagkwentuhan sa kanila at nalaman ko yung buhay-buhay nila at nalaman ko rin kung gaano kahirap. Kaya naman nagbigay si Daddy Frankie ng maliit kaunting tulong pinansyal. Kaya ako po nagagawa ito dahil po sa inyong lahat mga kababayan. Dahil sa inyong walang sawang suporta kay Daddy Frankie. Kaya mga kababayan, kung napapanood nyo ang bidyong ito ay maglalambing po ako sa inyo. Na i-share nyo po ang bidyong ito at uh, mag-heart nang sa ganon ay mas marami pa tayong uh, matutulungan. At magpapaalala rin ako mga kababayan, baka may mga hindi pa nakapag uh, subscribe sa aking YouTube channel, uh, subscribe po natin para mas ma-update kayo parati sa mga videos na i-upload pa natin. So maraming maraming salamat po. Merry Christmas po sa inyong lahat. At syempre, bago matapos ang video ito, shoutout ko yung mga kababayan nating O F W. Ayan, mga kababayan natin nasa ibang bansa. Maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta nyo sa akin. At syempre, sa Team Rise Above, headed by Tita Hanes. Maraming maraming salamat po. God bless po. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan, I love you all and God bless.